Pagkatapos ng baha, nalimpyo na mga alaga. Lagay natin sa square fence. Ilang araw din kasi sa kulungan, baka naaalay na yung paa nila. Nang makapag-exercise naman, kahit ilang oras lang. Baka bumaha na naman ulit. Ang lalim pa ng tubig. Then ito na namang isa.
Palikyat tag square pens ay para kadalag
Kawawa yung mga manok sa kulungan.
yuta.
Lapag natin kasi may time bago mag-evacuate.
Ang kilid baha.
Do malayo tong tubig na to, dito lalalim siguro.
Hmm.
Laluma. Hindi lang mga ano, organisa. Yung mga alaga natin. Then maya maya ano, papasok ko na ulit sa kulungan.
Nga sulod ng baha.
Ay, malalim na talaga yung tubig. Sira yung bakod. Wala na.
Lansad lagi ah.
Lagay na natin sa square fence. Kasi yung ibang manok di umiipot sa kulungan masyado. Paglabas nila dyan, laki nila. So better din na malabas sila paminsan-minsan. Di pwede i-cord kasi ano, uh,